Magandang araw po sa ating lahat. Ayan. Pauwi na ako galing sa school. Pauwi na ako. At ako lang ngayon, wala akong katabi, wala si Mrs. dahil hinatid ko na kaninang tanghali. Bago tayo umuwi, bago ako uuwi, bibili muna ako bigas. At ang budget po natin ay 100. Ayan, 100 baht. Sorry. 100 baht. Ayan. So, bibili tayo ng bigas at ipapakita ko sa inyo or titingnan po natin kung magkano or ilang kilo ang mabibili ng 100 baht dito sa Thailand at anong klaseng bigas. Ayan. So, tara na. Papunta na tayo. Kailangan nating mag U-turn. Kailangan nating kumaliwa ay kumanan doon sa dulo bago yung red light. Ayan, dito tayo kakaliwa ay kakanan. Ibaba ko muna kasi may pulis, eh. Baka makita nila nagkakamera ako. Ayan, nakalagpas na tayo dun sa may pulis. Dito may red light na naman. Ang gagawin natin, kakanan tayo ulit. Kakanan tayo ulit. Dito sabay eh. Pag naka-green dito sa akin, naka-green din dun sa kabila. Ayan. So dire-diretso na tayo. Ito na tayo sa bilihan ng bigas. Ito na yung 100 natin. At yan po yung bilihan ng bigas. Ayan. Okay, bibili na tayo. So, labas na tayo. Ito yung mga bigas nila. Oh, mga mura lang. Yay! So, ang gaganda. Oh, mga mura lang yung price niya. Merong 18, may 16. <laughs> อันนี้อะไร Just where is Jasmine? Jasmine. Jasmine rice. Oh, just this one.
เกรด A
Ito ang jasmine 32, 28, 35 at saka 40. Ito, may dikot. Ang bibilhin natin to. Magkakasya yung 100 natin. Can I buy 3 kilos?
4 กิโล
Yes, 3. 3. Sam?
3
Yes. Bibili ako ng jasmine rice, 3 kilos. Mura lang. Ito jasmine rice, ito. Ayan, at saka yan.
อันนี้จัสมินอร่อยอร่อย
Yes. Delicious daw. <laughs> Ayan, 3 kilos. Di ba, mga mura lang. Aroy, aroy. May sukli pa ako sa 100. 4 baht. Kap. Yay. Ayan, nakabili na tayo ng rice. 3 kilo. Ito, oh. 3 kilong rice. Jasmine rice. Tatlo kami kasama yung kapatid ni Claire. So, mga kakainin namin to ng 3 days. Hindi naman kami malalakas kumain. At yung 100 natin, merong bumalik na 5 baht. Dapat 32, ay dapat 4 baht lang, eh wala siyang sukli. Kaya 5 baht ang binigay niya. Ayan, so ayan yung mga price ng bigas dito sa Thailand. Hindi naman siya masyadong kamahalan. Kaya sinasabi nila na maraming mga Pinoy, maraming mga foreigners na nagsasabi na dito sa Thailand, ang buhay dito ay hindi ka mag-spend ng maraming pera para mabuhay ka ng masagana. Sakto lang naman. Ayan, so yun lang po at ito yung bigas natin. Bye-bye po sa ating lahat. God bless po.